4 days, pang-apat na araw. Ayan.
Sibuyas for sale.
Wala na kami pang ulam. Nanalbos na lang kami ng kamote. Yung isa yun, nagtsatsaga na. Yung isa, ayun, naging masukan na.
Nagmamasukan lang maging kuwan. Katulong.
Nel!
Yung isa doon, pinaghuhukay.
Yung isa na,
Isang araw.
Nangontrata na kami. Ayan o. Gukay na kami. Pang-apat na araw namin. Gukay na kami nila Bayaw. Ayan. Gukay na kami ni Bayaw. Hindi na ako naintay ni Bayaw ko. Dagdagan ko pa rito. Yan. Patraduhin lang natin.
Hindi, nagbe-blurred yung mata ko. May kumukuti-kutitap na. Ito, kahit kasama dito. Makakasya na lahat mamaya yan.
Oo. Pag-umbukin naman natin to eh, para sakto pag nabubulok. Bumababa siya.
Hindi pala pa.
Yan.
Kakaligayin ko na. Kakaligayin na lang ako. Miyaw. Kakaligayin na ako. Pag ano, ipunin ko.
Yaw, cellphone mo, mababasa.
Yes lang yan, yan.
Tibbag mo, tibbag.
Sarap daw. Sa may kali ka to.
Goddamn solos double time!
Ewan ko na lang kung di pa sila mausog.
Ah, mag-iwan ka ng usog mo dito, yung tiradong kusog na ako, ah. Yung minsan linggo, minsan susuka.
Maglagay tayo ng kwan dyan, signage na ano.
Kaya tatlo. Kakabarok, tagtuya mo. Mabangkin pagkamot na. May surot, ti kaburan.
Hey.
Ah, Yes.
Talbusaw. Ay, pagka tumibag dyan na rin siya.
Alay mo, para tayo mo pa.
Pero inukay niya na, hindi na may tatapon lang.
Kaya na, pare.
Saan?
Kaya na.
Doon nga ako.
Ay, oo, oo. Oo, ay, ipapatag mo yung
Dulo natin yung Royal Capital.
Dulo.
Pala-pala.
Ay, dati mo pare. Tinidor.
Ate man ti pero yaon bro. Ato, ato. Tagi ti basura ti nila lang yung tabon.
Hirap na almusal. Pang-apat na araw na natin, no?
Na.
Oh, gulay muna, noodles.
Pero may baboy pa rin.
May baboy pa rin.
Pero may baboy pa rin.
Walang kamatayang baboy.
<laughs> Oh.
Walang kamatayang baboy, mga idol.
Sinangag.
Sinagang.
Ah, ito. Na brown na tinola na talbos ng kamote. At yung sinangag, noodles na may patola. At may sinigang na baboy pa. Kakain na kami. Pang-apat na araw. Kakain na.
Ang dadamputin natin ah.
Sarap. Sarap ng patola. Sarap ng gulay. Puta, ang dami ding ulam ah. Ang dami ding ulam.
Walang kamatayang baboy na naman.
Nagkakamay na ako. Hindi kailangan ako. Hindi.
Nagsabon naman tayo.
Oh, bacteria din yan.
Konting dugyot sustansya doon. Kailangan ah.
Kaya nga. Sige oh. Sarap dito ito. Ha ha ha!
Agang nagising ng dalawa, liliwanag pang nakalit.
Oo. Ay, sorry. Sarap umigip ng ano, bro.
Oo.
Ito.
Yan mga baso ba?
May plastic pa.
May harap ng kuwan. Ayun, ay harap ng kuwan, hindi pa namin tapos. Eh, kukuha na namin. Harap ng dagat. Yung bato, kinalat namin. At panay tinapon ng kuwan, panay basura. Tinapon ng mga nandito. Hindi. Ay, yung bato, yung pinatag namin. Oh. Oh. Ay, malinis na sa loob. Tatabunan na lang namin yan. Tinapon lahat ng basura dyan. Oh. Basura. Hindi galing sa atin yan. Basura ng mga kabila. Ang daming seafoods, oh.
Dito tayo sa sapsap, magkano kilo nito?
Ikaw, isang kilo?
140.
Yung masarap yan.
Gusto mo yun? Ano kaya masarap na luto dyan, ate?
Paksiw.
Ikaw ba yun?
Pinirito.
Tingnan mo, tingin ka pa ba yung isda? Anong isda? Magkano po kilo ng ulo ng salmon?
190.
Ah. Gusto mo ulo salmon? Sige, isang kilo po.
Pili na lang po kayo.
Ayun, ang dami, oh. Baboy sila kompleto. Makabili kami ng isaw ng baboy. Sa ilalim ba yun?
Ano naman, oh.
Oh.
Yung may laman pa naman.
O, okay na yung sabi o ano?
Ha?
Ayos na yun sa'yo?
Oo.
Sunil, ayos na yun?
Oo, wala naman. Meron pa to. Isang kilo na siguro to.
Ayan, dami rito bili ng isda, oh. Ice cube. Sa Ibona. Ibona. Ano mong barangay po ito?
Ibona po.
Ibona.
Ayan, kuya, 192.
Ito ko ng barangay. Barangay Hall, eh. Ibona. Ito maligo sa ilog, oh. Kami, oh. Hindi, hindi. Sa cottage doon. Magkagano lang tayo mamaya, oh. Eh, daan pala eh. Kahit di naman tayo mag-cottage.
Pwede kayang papasok yung pick up ko dyan?
Pwede yun, oh, doon ba yun?
Oo,
Oo, doon.
Tayo mamaya dyan.
Oo.
Pagkatapos natin mananghalian.
Oo.
Doon sa daan ng dadaan.
Oo, oh, doon ba? Oh.
Wala tayong pasahan niya kasi.
Yung kapukan na baboy.
Isaw.
Na isaw ng baboy. Ito si Kulot naghiwa ng sibuyas.
Tahong.
Ay, may natira pa pala ng noodles. May nabro pa naubos, nasarap ano. Sinangag pa.
Tahong.
Tahong.
Tsaka ulo ng
Ay, ulo ng salmon, no?
salmon.
Sinigang, ayun.
Ang
May takip yung bayaw.
saan ba?
Ayun. Ayun. Bituka ng baboy. Saka ulo ng salmon, ayan.
Oo.
Ano na ito bayaw? Kapukan?
Kapukan.
Ayun.
Tapos, tahong ni Carla.
Tahong. Tahong ni Carla. <laughs> Si Onel. Saka si Julius. Si <laughs> ha? Ano? Si Forma saka si Architect. Ito po yung gumuguhit sa akin dito. Kung kailangan niyo po ng kontrata, ito po si Architect Julius.
Pinapakita ko nga itong one ko eh.
Si Forma sa
Foreman ko.
si Architect.
Hindi niya inayos yung trabaho niya.
Ayan. So, mamaya, tagay na naman.
Uy.
Ayan si Julius, eh, kasa Inilocano pa ako. Kainit-init, ipapautos na utos ay sa akin. Ayan o.
Naniniwala ka ba kasi kay Noy? Kay Noy?
Architect po yan. Binabarnis pala nila Unel sa kanila Kulot. Si Junior nagluluto. Kulot, ano yung walang barnis, di ba? Ibabaw tapos iba pa, ano? Maraming ano.
Kunti lang yung may barnis, yung mga kawayan.
Ayun sila Kulot, oh. Yung babalang, ano? Ay, binarnisan pati loob, tapos na yung kwarto. Binabarnisan yung buong taas. Kasi may, ano tawag dito? Lalanggam na, ano? Bukbok. Kung di babarnisan yan, kung hindi may maintain, masisira agad to. Binabarnisan nila lahat. Si Julius nagpipintura. Si Junior. Niluluto. Pipinturahan ulit ni Julius. Nilagyan ng tuti, nakapix na.
Yung ating niluluto. Si Bewang ano. Si Bewang Cook. Bewang, ano niluluto mo na? <laughs> Pegasus.
Ano pangalan nun? Yung sinampalukan?
Ah, ulo na salmon.
Ito na yung isaw.
Ano dyan ang gagawin, Bew?
Mamaya. Guguntingin ko na mamaya yan, tapos kan.
May gunting tayo dyan, Bew, ano?
Ganyan na muna.
Yung sinigang na salmon. Ito ni Beo. Sinigang na salmon. Mamaya mag-arroz caldo pa kami. Bakit si Julius? Oh, Julius, ingat lang ah.
Natali kasi. Dapat sana mabaritas ako eh.
May tali. May tali ah. Ang galing.
Nakala ko bangus ka lang, ba't
Ba't may bangus ah?
Kaya kape lang tao, natungtungan na. Umami natin baba mo. Bunon ko mabawi.
Ito yung naglaktan.
Ano ah, ibubuo ko mano muli kay Jeng ataw. No kaya.
Ubusin mo na lahat yan.
Baka malaglagan kasi yun.
Hindi, dito lang.
Wala, may bunong pare. May baritas ko.
Tali. Julius. Ubusin niya yung buko. Ay, hindi, ayun, daming nyog oh. Yung pala marami yung nyog.
Oh, hindi ko lahat yan.
Ayun, oh.
<laughs>
Oo, oh, ito yung tabatan ko.
Ayos lang.
Yan yun, lalaglag yan.
Eh, sino mo ko yun? Wala namang kwan. Tabasin na niya rin yung mga...
Gusto niya mag-arami ulit niya, ah. Pagpayata.
Yung audience, oh. Yung audience. May audience, oh. Nel. Kay Junior.
No, mataas na pala to.
Duyan ka lang, oh. Sarap pamahinga dito sa duyan, oh. Ayan. Sa ilalim ko na akong buko. Kaso wala nga baka may buko kasi baka mamaya is malaglag. <laughs> Masarap dito sa ilalim ng kan. Uy, kahangin. Presko sa duyan, oh. Oo. May kita pa yata ito ba?
Ha?
May kita pa yata. Ay, Star Margarine, ano?
Gata nga, nakalimutan ko. Gata na yung linagay ko.
Ay, may kita pa. Buti may kita pa ba?
Meron pa iba. Ay, bukas.
Sinigang salmon sa katahong. Kain na.
Ano ba yung isa na yan?
Adi ko ayitan, kinirog.
Yung ganggang?
Siniganggang.